Magandang araw! Ayan mga loves, tayo ay magbubukas ng parcel. Ayan, ako ay may in-order. Pina-order ko yan actually doon sa aking kasama sa trabaho at ako ay ano, lagi nagpapa-order doon. Ayan, at mag-unboxing na ang aking partner ng aking in-order. Ayan. Tingnan po natin at baka po ay bato ang laman niya. <laughs> Mabigat. <laughs> Ano ba yan, bibe?
Hindi ko alam.
Hindi
Bubuksan ko lang naman ito mga love.
<laughs> Hindi daw niya alam.
Baka mabomba ito.
Grabe ang pawis. <laughs> Hmm.
Ano kaya ito?
Ano ba yan?
Hindi ko nga alam eh.
Hindi daw niya alam kung ano yun. Ayan.
Nakadami-dami pa itong ano eh.
At nang magamit na ngayon yung parcel na yan.
Ayan, shampoo.
Ayan, shampoo.
Shampoo at sabon.
Ah, ilan sabon?
Ito lang.
Isa lang?
Ito lang.
Oy!
Hmm. Yan lang mga love.
Ayan. Ito, oh, may sabon po.
Yes, ito po, shampoo.
Meron pong sabon at saka, ayan, may shampoo.
Shampoo.
Hmm.
Shampoo. Wala na po.
Shampoo nila Sunshine, dahil si Sunshine ay maliligo na ngayon. Gagamitin na namin yung shampoo na yan. Amuyin mo nga kung mabango.
Oh, huwag mo yan laruan.
Ay, laruan daw niya is Mariosep. O, Sunshine, model ng, ng shampoo, anak.
Bubble wrap. Mga love.
O, nak. Ayan, oh. Bumili na po kami ng shampoo at ng, ano, masyadong magastos pag shampoo ng tao. Ay, ito'y matipid o matagal-tagal na nila ito, mga labs. Sunshine, tayo na, anak. Maliligo na tayo, dali.
Naligo na kayo. Ayan ang shampoo.
O, alam nyo, mga labs, oh, maliligo na, anak. Maliligo na.
Ito ang shampoo nyo. Ito ang shampoo.
O, dali na.
Laki.
Ang laki ng shampoo, oh.
Ito ang shampoo na. Oh, bango kaya ito?
Ayan, oh. Amoy mga powder yung ano yan, baby powder.
Hindi ko talaga.
Mamaya, anak. Sunshine, liligo na, anak. Pumarito ka. Dali na. Uy. Tayo na. Ang sabi niya eh. Saan ba tayo liligo, mama? Sasalinan lang ng ano.
Hmm, mabango.
Mabango. O, sasalinan lang din yung ka, ano. Ganun, oh. Parang sa isang boteng maliit.
Bango, parang may pul parang may pulbo.
Para, ano, tago lang yan sa ilalim. O, ayan mga loves, yan ang laman ng parcel na in-order ko. Yun lamang. Magandang araw. Salamat sa panunood. Don't forget to follow, share, and react na rin sa aming mga videos.
Ay, masa.
Thank you.